Hello, good morning. Magandang tanghali, idol. Ayun yung kalapate na lumipad kahapon. Yung isa hindi na nakabalik. Ayan, nakabalik. Lalaki nakabalik. Idol, oh. Nilagyan ko muna ng kaden ng padlock. Kasi yung mga anak ko nilalabas. Ayan. Isa na lang yung kalapate ko. Ayan, wala na naman yan eh. Ayan. Buti nakabalik siya. Isang araw siya naggala-gala. Hindi pa kumpleto pakpak niyan, idol. Kulang-kulang pa yan. Talino pala yun, nakakauwi eh. Oh, kaya bibili ako ng babae na kalapate. Pares ko dyan. Ayan na, idol. Goodbye.